Bongbong! Anong ginawa niya sa pensyon namin? Dinagdagan niya ikaw? Wala! Oh! Tangina mo ka.
Galit na galit si Duterte.
Talo ka.
So ayun mga pre, ano, isang lolo po talagang gigil na gigil po, no, dito kay Digong, no? Galit na galit. Kasi bakit po? Eh, ang ginawa daw po ni Pangulong Bongbong Marcos, yung kanilang pensyon, eh, dinagdagan. Pero si Digong wala daw pong ginawa.
K O.
Diba? Sabi ko nga sa inyo, marami pong naghirap eh sa panahon ni Digong. Diba? So gigil na gigil po si tatay, no? And uh, sabi nga dito, sa makikita niyo dito sa ano sa uh, dito dito, oh, sabi niya, sabi dito na nakasulat, yung tatay mong galit na galit kay Duterte. Baka naman sabihin ng mga tangan D D S, ah, kaya galit yan kasi adik, bangag. O, yun yung mga depensa nilang pambobo, pang inutil eh. No, na pag galit ka daw kay Digong, ah, gumagamit ka daw. O di kaya bangag ka. 'Di ba? Oo, halatang halata naman eh na ang bangag, totoong bangag, eto, yan. Yan yung bangag. Yan talaga yung kumakain ng pulburon. Kilo-kilong pulburon yung kinakain nito. At kilo-kilong pulburon yung pinapakalat nitong pamilyang ito sa bansa. Buong bansa. Diba? Ganyan po yung mga yan. Pag mga dutae, mahihilig magpakalat ng mga illegal sa ating bansa. At syempre, sila yung protector. O, di ba? O, para hindi sila mabuking, yung kanilang ginagawa, ipapasa nila ngayon sa iba. Para yung mga isipan ng mga Pilipino ay mapukos. Hindi para sa pamilya, hindi sa pamilya nila, kundi doon sa mga taong binabanata nila. Marami po silang naligaw na mga isipan. Ah, ah, nako, ang dami rin Pilipinong uto-uto. Kaya mga pre, ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon. Alisin nga natin to. Hmm? Ngingiwi-ngiwi ka dyan sa screen ko, ha? Ah. Ah, ito po, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon. Ah. Isang tatay. Ah. Galit na galit kay Digong. Gigil na gigil kay Digong. Muntik pang masira yung T V. Gi, pin, pinekto, pinekto sa... Hmm, ginanon eh, di ba? Oh, tinapik yung T V. Ginanon, no? Oh, kalain mo yon? Muntik pang masira yung T V nang dahil dito sa panggigigil niya kay Digong. Oh, eh, halata naman po na si Digong ay walang pagmamahal sa mga Pilipino. Oh, magaling lang manggamit sa mga Pilipino, sasabihin niyang gutom na ang mga Pilipino, pero walang pagmamahal. Sabi ni Digong, gutom na ang mga Pilipino, pero ano nung sabi niya? Wala akong pakialam kahit mamatay kayo sa gutom. Ah.
K O.
O, di ba? Halatang halata na ano talaga, wala talagang pake sa inyo. Mm. Pinapaikot lang kayo sa mga palad niya ni Digong. Eh, hindi, hindi ko nga maintindihan dito sa mga kapwa natin Pilipino na mga tatanga-tanga talaga. Hindi naman po lahat, ano. D D S po, pag sinabing D D S, tanga. Diba? Yung D D S na pilit naniniwala sa mga paninira nitong ni Digong sa administrasyon. Para sa akin, walang problema kung D D S ka tapos ikaw ay tahimik lang, hindi ka naninira sa gobyerno, wala po tayong problema dyan. Diba? Pero yung ipinupush nyo, sinasakyan nyo yung paninira ni Digong, anong tawag sa inyo? Ah, diba uto-uto? Ah. So ito po ngayon, papanoorin po natin yung video ng isang tatay na gigil na gigil kay uh, Digong. Diba? Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. Yan, and syempre, may TikTok din po tayo ha, Ballpoint Man two point zero. At meron pa po tayong isang Facebook page. Ano pong pangalan ng ating Facebook page? Team Birador. O, diba? Mm-hmm. So, ayun na nga mga pre, no? Simulan na po natin itong uh, ating uh, reaction ngayon dito sa isang uh, tatay. Kanino pong tatay ito? Dapat lang po yan. Ipakita po natin yung gigil, no? Sa mga insektong mga tao na to. Sa insektong mga Duterte na to. Diba? So, ito na, no? Panoorin po natin yung uh, uh, video.
<laughs> Ayan, so.
Si Bongbong, anong ginawa niya sa pensyon namin? Dinagdagan niya, ikaw wala.
Ah.
Oh.
Uh, para maliwanag lang po ha, kasi medyo malabo yung uh, audio. Yung, yung uh, audio, okay. Medyo malabo. So, ang sabi niya, si Pangulong Bongbong Marcos daw po, dinagdagan niya yung kanilang pensyon. Pero sa panahon ni Digong, wala. Tapos sasabihin niyo, mahal ni tatay yung ano, mga Pilipino. Bakit galit? Kasi hindi naman inasikaso ni Digong yung dapat para sa mga tao, na dapat para sa mga Pilipino. Diba? Ang inasikaso ni Digong yung para sa mga Intsik. Ano po? Oh, West Philippine Sea, pinamimigay. Hmm, diba? Tapos muntik pa tayong idamay sa kabangagan niya. Sasabihin niyang, uh, uh, sabihin ni Digong na, eh, maging probinsya na tayo ng China. Tamo, bangag ka, idadamay mo kami. Ikaw yung totoong bangag eh. Halatang halata eh. Diba? Ayan o.
Ginawa niya sa pensyon Namin, dinagdagan niya ikaw, wala.
Hmm.
Oh. Tangina mo ka.
Oh, napamura tuloy.
Galit na galit si Duterte.
Tao ka.
<laughs>
Wala kang binigay sa amin, gago.
Oh, tingnan mo yung mukha niya, oh. Oh.
Itong anak din ni tatay, inaasar yung tatay niya. Pinapatingin pa talaga yung mukha ni Digong. Eh, siyempre, tatay, naasar na asar sa ano, sa mukha ni Digong. Kasi nga, salbahe daw. Oh, salbahe daw, salbahe daw po si Digong. Walang pagmamahal sa mga Pilipino. Sabi niya, oh, tama, tama ha, tama yung sulsul ha. Oh, tama yung sulsul. Oh, ito po.
Galit si Duterte.
Tao ka.
<laughs>
Wala kang binigay sa amin, gago.
Oh, tingnan mo yung mukha niya, oh.
Ah, oh, tumingin sa mukha. <laughs> Anong sabi ni tatay? Tarantado ka? Anong sabi?
Duterte.
Tao ka.
Gago ka? Tarantado ka? Anong sabi?
Galit na galit si Duterte.
Tao ka.
Ah, tarantado ka.
Wala kang binigay sa amin, gago.
Oh, tingnan mo yung
Wala kang binibigay sa amin, gago.
mukha niya, oh. Oh. <laughs>
Grabe pagkasulsul ng anak.
Hawak-hawak. Hawak-hawak na lang si Duterte sa mukha niya, oh.
O, tamo, tamo, tamo. Bis papasok na yung tatay niya sa loob. Ina, kumbaga, hawak-hawak na lang si Duterte sa mukha niya. Oh, siyempre, yung tatay may inis. Oo nga naman, bakit hawak-hawak ka sa mukha mo? Ha? Hindi ka nagtatrabaho ng matino. Bakit nga kaya si Digong nakaganon sa mukha palagi? Ano, masakit ba yung ipin nito? Hindi, nagtatanong lang, curious lang po ako ah. Masakit ba yung ipin nito? Bakit ganon? Hmm. May, may problema ba sa ipin?
Oh.
Tapos
Well,
Ayan, bumalik.
palagi na.
Naku, ingatan niyo yung T V. Makabili talaga kayo ng bagong T V niyan. Pag kinarate ni tatay yan ngayon, ay.
<laughs> wala ginaga.
Hindi na nga makapagsalita eh.
Gaganyan na palagi.
Oh, hindi na daw makapagsalita.
Oo. Hindi na nga makapagsalita eh. Oh.
Ay.
Hindi na nga makapag-English eh.
Oh. Ah, ah, ay, ay, you know. Ganyan lang naman mga English niyan. Ah, parang, parang ewan.
Oh, abogado pero mahina na mag-English.
Abogado ba yung Duterte?
Oo. Tapos eh, pag nagsalita lang, hindi na ko. Ano, tingnan mo pag nag-speech si Bongbong Marcos. Oh, ayan eh, tanda na, hindi na nga makapagsalita ng English. Tagalog lang.
Ah. Ah, naintindihan ko kung bakit gigil yung isang tatay, isang lolo, no? Dahil palpak po. Sa panahon ni Digong, naghirap yung ating bansa.
Sa panahon ni Gloria, naghirap po yung ating bansa. Panahon ni PNoy, medyo guminhawa po tayo. Pag upo ni Digong, nagkalitsi-litsi na naman yung ating bansa. Buti nga ngayon eh. Pag upo ni Pangulong Bongbong Marcos, yung mga manggagawa may dagdag ng dalawang daang uh, sahod. Province man or city, may dagdag na yan. Sino bang nakagawa niyan? Pangulong Bongbong Marcos lang. Diba? Oh.
Bisaya.
Ta, pa panoorin po natin ng buo, ng buo, panoorin po natin. Kasi pinutol-putol ko eh. Baka sabihin yung, oh, ballpoint man, bitin naman eh. Oh, bakit mo pinuputol-putol ha? Oh, baka sabihin yung ganun. So ito na, panoorin natin.
<laughs> Ayan, oh.
Si Bongbong, anong ginawa niya sa pensyon namin? Dinagdagan niya, ikaw, wala!
<laughs>
Oh, tangina mo ka.
Galit na galit si Duterte.
Gago ka.
<laughs>
Wala kang binigay sa amin, gago.
Oh, tingnan mo yung mukha niya, oh.
<laughs>
Oh. <laughs>
Gago.
Hawak-hawak. Hawak-hawak na lang si Duterte sa mukha niya, oh.
Tapos palagi na hindi na nga makapagsalita eh.
<laughs> Palagi na gaganyan na palagi.
Oo. Hindi na nga makapagsalita eh.
<laughs> Ay.
Oh. Hindi na nga makapag-English eh. Oh, abogado pero mahina na mag-English.
Abogado ba yung Duterte?
Oo. Tapos eh, pag nagsalita lang, hindi na ko, tingnan mo pag nag-speech si Bongbong Marcos. Oh, ayan eh, tanda na, hindi na nga makapagsalita ng English. Taka-Tagalog lang.
Bisaya.